Welcome to Red Apple Hotel and Resort!
Ayan po, so isa na rin po yan sa kung bakit gustong gusto ng ating mga kids pupunta rito. At yan po, nakasakay sila sa life-size horse. Ayan po, oh. Oh. Ay! At yung aking kid naman, oh. Ay! Nasa elephant. Anong pangalan niyan? <laughs> Elephant. Ayan, oh. Oh, life size. Ang laki. Ay, kaya tuwang-tuwa po sila. Ayan, oh. Siyempre, matibay po yan. Red Apple Hotel and Resort, San Juan, Laiya Road, Barangay Mabalanoy, San Juan, Batangas. Book now! At ito po yung kanilang mga amenities: restaurant, KTV room, event place. At sa pool naman po, meron po silang entrance per head, 75. Pag Saturday and Sunday, 100 per head. For more inquiries and reservation, contact na lang po sa baba. Meron din po silang Facebook page, Red Apple Hotel and Resort. Pwede rin po kayo mag-email sa kanila, redapplehotelandresort@gmail.com. ARAT na sa Red Apple Hotel and Resort. At ito nga po guys yung kanilang room rate, daily accommodation. So, check-in time 2 p.m., check out 12 noon next day. Ayan. Lahat po yan ay naka fully air condition po yan. At syempre, para sa ating mga kids, kung may dala po tayo, hindi mawala yung smart TV at free wifi. So, pagdating po dito sa deluxe room, meron po silang 1,900 per day. Queen size bed, good for 2 persons. Extra person, 500 po. 2 bottles water, minimum for 4 person. Ayan po. Kitang-kita nyo po. May twin bed, barkada room, family room, at short stay. So guys, papasukin po natin yung isang room. Ito po yung twin bed. Papakita ko sa inyo sa loob kung gaano ito kaganda. Let's go, samahan nyo ako. Tadaan! Ito po yung twin bed. Napakaganda at napakalambot pa ang kanilang mga foam. At syempre, hindi mawawala sa aking likuran yung Smart TV. Syempre, pag Smart TV, connected na po yan sa Wi-Fi. At hindi lang po yan, papakita ko sa inyo ang CR nila. At syempre, itong room na ito, fully air conditioned pa. At ito po yung kanilang CR. Mabango, malinis, at syempre, higit sa lahat, kung kayo po ay ayaw ng malamig, pag kayo po ay naliligo, meron po silang shower. At syempre, may heater din po yan, kaya hindi po kayo lalamigin. At syempre, hindi po mawawala yung towel, tissue, toothbrush, sabon, shampoo, at toothpaste. Ayan po. Dalawang bed po yan, may isang unan.
Siyempre may telephone. At napakagandang painting. Ito po ay twin bed. Ito po yung kanilang deluxe. Napakaganda, di ba? Napakalambot. Siyempre, pag deluxe, pang-couple po ito. Meron po silang lagyan ng damit, upuan, smart TV, at naka-fully air condition po ito. At siyempre, sa CR, centralized po sila ng disenyo. Napakaganda. ARAT na! Oh guys, dadako naman tayo sa Barkada Room, Family Room. Meron po silang tatlong malalaking bed. At siyempre, pag kayo family, pwede po kayo rito. At meron din pong smart TV. At hindi mawala ang fully air condition. Guys, sa Barkada Room, hanggang 6 lang po ito. Kung gusto niyo po ng additional, 500 po per head. Maximum ng 8 person. Guys, ito na ang pinakagusto ko. Ang KTV. Siyempre, medyo okay po yan. At ang kagandahan po rito, ito po ay may free access sa swimming pool. And just one night, if we could just get you in, if not we could break you in.
I give my all, but I think my love may be too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whatever we got going. And it seems sometimes with all we got, we haven't got a prayer. Just once, can we figure out what we keep doing wrong?
Kita niyo naman guys, napasampol pa ako. At syempre, dalawa po kami doon. Napakahusay, di ba? At syempre, sa mga packages po na gusto ninyo, inquire na lang po kayo sa mismong office po nila. May CR po rito, fully air condition, at naka-closed door po ito. Naka-aircon din po dito. Siyempre, pag kayo po'y kumanta, o sintonado man, tulad ko, sintonado, walang problema yan. Wala pong makakarinig sa inyo dahil naka-closed door po yan. So guys, ito po yung KTV number 4. At ang kagandahan po rito, meron po siyang access sa room. So kung kayo ay barkada at nagkasayahan na at medyo meron ng liyo ng kaunti, hindi na po kayo lalayo. Dahil ito po, may access na po sa room. Doon na po kayo matutulog. So ayan, nasa loob po yan. May access po kayo. May pinto lang po para sa kwarto ninyo. Ayan, so pag kayo nagkakantahan diyan, ayan, ikot lang po natin ang camera. At yan po yung pinto na yan, ay papunta po yan sa kwarto niyan. Tara, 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 tara. Ayan, oh. Oh.
Double deck po yan at malawak po yan. Oh, kita nyo? Ayan. Pag kayo barkada ay swak na swak po ang inyong budget para po rito. At siyempre po ito, fully air condition at may free access po ito sa pool. Oh, so guys, nandito po tayo sa kanilang isa sa kanilang amenities, ang restaurant. Siyempre, pag kayo po ay nagugutom habang nandito po kayo sa loob ng Red Apple Resort and Hotel, pwede po kayong kumain dito. At matitikman natin ang kanilang masarap na pagkain. Siyempre sa Batangas po, hindi mawawala ang Lomi. Go to Batangas! Titikman natin yan mamaya-maya lamang. At pupunta po tayo doon sa kanilang mga menu para makita natin ang kanilang inihahain po sa inyo. Ayan po ang paborito ko, ang sizzling, chicharon, lumpia, lechon kawali, chicken teriyaki. At dito po tayo sa pinaka main menu nila. Nandito po ang pinakamasarap na beef bulalo. Ayan po, ang mga klase po ng a la carte. All day breakfast at beef kare-kare. At hindi lang po yan. Yan po yung kanilang chicken adobo at kanilang special pinangat. At syempre, sa Batangas po, hindi po mawawala ang napakasarap na sinaing. Yan po ay nakalagay sa malaking palayok. Ayan po, oh. Oh, ayan. Sinaing po ang tawag yan sa Batangas. At ito po ang kanilang mga food menu. Ayan. Lahat po ito ay available. May beef tapa, bacon, etc. Fried corned beef, longganisa, tocino at pork chop bangus. At syempre, sa a la carte naman, ayan po. Chicken curry, chicken pork, beef, seafoods, vegetable, lomi regular, pansit sa bilao, sandwich. Okay. Sa drinks naman po, nandyan na po yung hot Milo, 3-in-1 coffee at siyempre number 1 sa Batangas, Kapeng Barako. Sa alcohol naman po, meron din po sila rito. Ayan, may nakabucket. Kung gusto niyo po nakabucket, Red Horse and can hard drink and pika-pika pulutan. Ayun, oh. Nakakain na po yung aking mga kiddos at siyempre yung aking wife po. Ayan, oh. Ang pool po, ito po ang mga rules.
Ako muna, huwag mo tulakin. 1, 2, 3. Mami to, si Utoy. Kami dyan!
At isa rin po dito ang event place nila. Napakalawak po rito. Pwede rito ang kasal, birthday, anniversary. Napakaganda po rito. Ito po yung pole na isang pole. Then sa unahan po may ibang pole din po. Siguro po ay nasa 3 feet to 4 feet ito. Pwede ito sa pambata. Pag kayo lang po talaga ang pupunta rito, ay talagang abot po sa saya at tuwa ng inyong mga kids. Yan po yung aking mga kids. Yung aking dalawang bata at aking misis at yung pamangkin po na isa. Ito po ay 3 feet. At ito po yung pinakamalaki nilang pool na nasa 4 feet po ito. So makikita nyo po, may slide po sa taas. At syempre, ang napakaganda rito, agaw atensyon sa akin, yung may kagat na apple sa loob po ng pool mismo. Ayan, kitang-kita po at napakalinis po yung tubig. Bagong-bago po ito. Dito lang po yan sa Mabalanoy, San Juan, Batangas. Red Apple Hotel and Resort. Pagdating naman po sa mga cottages, meron po sila niyan. Depende po sa laki ng lamesa, ang halaga po niyan. Halimbawa na lang po sa number 4, ito po ay nasa 1.5. And then yung number 1, 850. Kung gusto nyo naman po ng lamisa lamang, ay hindi naman po abot yan. Lower price po yan. Pag gusto nyo na po ng kubo, meron po doon sa bandang unahan, yun po ay 1.5. Sa barkada, gusto rin naman mag-sing along, meron din po sila ditong video okay. For one song, 5 pesos po yan. So reminders po, video okay until lang po sa alas 10 po ng gabi. Ayan, sa mga magbabarkada po na gusto ng kantahan, meron po sila rito. At ito rin po ang kanilang bathroom. Ang bathroom po nila ay umaabot lang naman, kaunti lang naman. 6 lang po na cubicle ng kanilang bathroom. Oh, malinis po yan, bagong-bago po yan. At may shower! Sobrang tuwa ng ating mga kids. May mini slide. Ayan, yan ang gusto ng mga bata natin. Mini slide. Guys, may kayak din po sila rito. Ito po ay nirerentahan ng 350 sa 30 minutes po yan. Siyempre ang kayak doon po yan sa malaking pool. 30 minutes lang po. Ayan, di ba? Saan ka pa? Hindi mo na kailangan lumayo. Kung gusto mo muna magkayak, dito lang po yan sa
Welcome to Red Apple Hotel and Resort!
Facebook.